Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Enero 30, 2025. Sa araw na ito ng Huwebes, tila baga ang universo ay may bulong sa iyong pandinig. Hinihikayat kang alamin at galugarin ang kalaliman ng iyong kuryosidad. Ang iyong isipan ay tila isang malawak na tanawin, punong-puno ng mga tanong, ideya, at pagtataka. Napakagandang pagkakataon ngayon upang simulan ang mga bagong proyekto na sumasalamin sa iyong mga interes at hilig. Ano man ang iyong mga naisin, ito ang tamang araw upang bigyang buhay ang mga ito, sapagkat may kakaibang enerhiya na magdadala sa iyo ng inspirasyon. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging mausisa, at ngayon, ang iyong kaisipan ay mas lalo pang nabubuhay. Ang mga ideyang lumulutang sa iyong isipan ay tila mga piraso ng puzzle na naghihintay lamang na buuin. Kung mayroon kang mga proyektong matagal mo nang gustong simulan, mga proyekto sa pagsusulat, sining, negosyo, o kahit simpleng mga personal na gawain, ito na ang panahon upang simulan ang mga ito. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, mararamdaman mo ang kasiglahan na dulot ng pagkonekta sa iyong tunay na layunin. Ang posisyon ng buwan sa Aquarius ay nagdadala ng lakas na magpapalapit sa iyo sa iyong komunidad. Ang araw na ito ay nag-aalok ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa mga adhikain o layunin na nagkakaisa sa iyong damdamin at ng iba pa. Maaaring ito ay isang pagkakataon upang maging bahagi ng isang grupo, organisasyon, o simpleng makipag-usap sa mga tao na may parehong pananaw sa buhay. Sa mga ganitong koneksyon, makakahanap ka ng inspirasyon at suporta na magpapalakas sa iyong determinasyon na magtagumpay. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mahalaga ring pagnilayan ang mga damdaming bumabalot sa iyo. Ang mga pakiramdam ng pangamba o pagkabahala ay maaaring magbigay ng ripple effect sa iyong kaisipan at mga desisyon. Huwag mo itong baliwalain, sa halip, bigyang pansin ito at tanungin ang iyong sarili kung saan ito nagmumula. Sa sandaling makilala mo ang ugat ng iyong nararamdaman, magkakaroon ka ng mas malinaw na pag-unawa at direksyon.
Ang ganitong proseso ng introspeksyon ay magpapalaya sa iyo mula sa anumang bumibigat sa iyong damdamin at magbubukas ng daan sa mas malawak na paglago. Isang hindi inaasahang tagpo ang maaaring mangyari ngayong araw, Gemini, isang sorpresa na maaaring magdala ng bago at makabuluhang pananaw sa iyong buhay. Ang taong makikilala mo o makakausap ay maaaring mag-alok ng mahalagang payo, oportunidad, o inspirasyon na maaaring magbago sa takbo ng iyong araw o kahit ng iyong hinaharap. Panatilihing bukas ang iyong isipan sa posibilidad ng ganitong mga kaganapan, sapagkat ito ay maaaring maging simula ng isang mas malalim na koneksyon o malikhaing kolaborasyon. Ang mensahe ng buwan para sa iyo ay malinaw: palawakin ang iyong pananaw at isipin ang higit pa sa sarili. Ang likas mong kuryosidad ay isang makapangyarihang kasangkapan upang magdala ng pagbabago, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga ideya, pananaw, at talento, nagiging bahagi ka ng isang mas malaking layunin na nagdudulot ng kabutihan para sa nakararami. Huwag kang matakot na maging bahagi ng isang bagay na mas malaki sa iyong sarili. Ito ang iyong pagkakataon upang lumikha ng epekto na magtatagal. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyang pansin ang mga nangyari sa buong araw. Anong mga bagong ideya ang sumagi sa iyong isipan? Ano ang mga koneksyong nabuo o napalalim? Alin sa mga karanasan mo ang nagbigay ng pinakamalaking inspirasyon? Ang mga tanong na ito ay magbibigay daan sa iyo upang mas maunawaan ang kahalagahan ng araw na ito. Sa pamamagitan ng pagiging mapagpasalamat para sa mga pagkakataong dumating, naghahanda ka ng puwang para sa mas marami pang biyaya na darating. Ngayong araw, tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man ito kaliit, ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya, tao, at karanasan ay magdadala sa iyo ng mas malawak na pag-unawa at kasiyahan. Yakapin ang araw na ito ng may buong puso at magtiwala na ang universo ay gumagabay sa iyo patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Ngayon, Gemini, ikaw ay inspirasyon sa iba at sa iyong sarili. Yakapin ang liwanag na nasa loob mo, at hayaang ito ang magbigay liwanag sa iyong landas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.